Kaya sigurong i-roll yan. Maliit lang naman yan.
We! Hindi nga!
Ah, payat to na foam, sir. Pero lagpas to sa lalabag.
Hindi, ano yan, Brad eh. Ah, two inches lang kasi yung kapal ng foam na yan. Tapos, sixteen inches yung lapad. So, pwede i-roll yun.
six feet, sir. six feet siya.
Ha?
six feet. Ilang feet yung ano, yung haba niya, sir?
Ah, ano, ah, fifty-nine, five feet, five feet.
Ah, mataas nga no, hanggang dito. Patay tayo sa'yo yan.
I-roll mo yan, Brad. I-roll mo yan.
Bawal kasi sa ano eh, baka mahuli pa ako, sir eh.
Ah, sige, cancel ko na.
Delikado kasi yun, sir eh, oo. Baka mahuli pa tayo dyan, sir.
Sige, sige. Bye.
Papa-change rider na lang. Rolyo puta. five feet tapos gago talaga itong mga customer ni Lalamove eh. Makakakuha ka ng mga na ganyan, booking. Ganyan yan. Mga folding bed na eh. Rolyo daw eh. five feet tapos two inches ang lapad. Puta. Asyon. Sino talaga na itong mga customer ni Lalamove eh. Ginawa na kaming sedan eh. Lagyan ko na kaya to ng sidecar. Para pwede lahat, wala nang cancel.